Ang tunay na dahilan kung bakit naging host si Miles Ocampo sa Eat Bulaga ay dahil sa kombinasyon ng kanyang natural na talento, karanasan, at kakayahang magdala ng bagong sigla sa programa. Narito ang mga pangunahing dahilan. Likas na kakayahan sa pagpapatawa. Mula sa kanyang mga unang appearance sa telebisyon, agad na napansin ang inherent galing ni Miles sa pagpapatawa. Ang kanyang natural na humor ay hindi lamang basta nakakatawa, kundi nagdudulot ng positibong enerhiya na humihikayat sa mga manunood. Sa live TV, kung saan walang pagkakataon para sa second take, ang kanyang spontaneity at mabilis na reaksyon ay napakahalaga upang mapanatili ang aliw at kasiyahan ng audience. Versatility mula sa kabataan, nagsimula si Miles bilang child star sa Goan, Bulilit, at sa pagdaan ng panahon, pinatunayan niya ang kanyang versatility sa iba't ibang genre ng palabas. Ang paglipat mula sa pagiging bata hanggang sa pagiging isang mature na host ay nagpapakita ng kanyang kakayahang mag-adjust at mag-evolve sa industriya. Ang malawak niyang karanasan ay nagbigay sa kanya ng pundasyon na kinakailangan upang maging epektibo sa live hosting. Modernong appeal at youthful energy. Ang imahe ni Miles ay napaka-modern at fresh, na tunay na umaakit sa mas batang audience. Ang kanyang presensya ay nagdadala ng bagong sigla sa Eat Bulaga, at nagpapakita ng kasabay na pag-unlad ng kultura sa modernong showbiz. Sa pamamagitan ng kanyang youthful energy, nakakapaghatid siya ng mga bagong perspektibo na nagrerepresenta sa bagong henerasyon ng mga manunood. Malawak na karanasan sa showbiz, mula sa pagiging aktres, modelo, at child star, naipon ni Miles ang napakaraming karanasan sa industriya ng telebisyon. Ang mga proyektong kanyang pinasukan ay nagturo sa kanya kung paano humarap sa pressure, mag-improvise, at makipag-ugnayan sa mga kapwa-artista. Ang mga karanasang ito ang nagbigay sa kanya ng kumpiyansa at kahusayan na ngayon ay nakikita sa kanyang pagho-host. Vision ng management, nakita ng pamunuan ng Eat Bulaga ang potensyal ni Miles bilang isang host na magdadala ng bagong inobasyon sa programa. Ang kanilang vision ay nakabatay sa paniniwala na ang kanyang modern at dynamic na personalidad ay magpapalawak ng audience reach at magpapasigla sa programa. Dahil dito, pinili siyang maging bahagi ng lineup ng host upang makapaghatid ng fresh content sa masa. Natural na charm at magnetic presence. Ang inherent na charm ni Miles ay hindi lamang nakikita sa kanyang pagpapatawa, kundi pati na rin sa kanyang kabuoang aura sa set. Ang kanyang magnetic presence ay agad na humihikayat sa mga manonood at nagdudulot ng instant connection. Sa live TV, mahalaga ang pagkakaroon ng host na may natural na charisma upang mapanatili ang interes ng audience. Kakayahang mag-improvise sa live broadcast. Ang live TV ay puno ng mga hindi inaasahang pangyayari, at si Miles ay kilala sa kanyang kakayahang mag-improvise ng may bilis at galing. Kapag may mga biglaang pagbabago o teknikal na aberya, agad niyang naa-adjust ang kanyang delivery nang hindi naapektuhan ang daloy ng programa.
Ang ganitong flexibility ay isang mahalagang katangian ng isang epektibong host sa live na palabas. Malalim na koneksyon sa audience. Ang pagiging totoo at down-to-earth ni Miles ay nagbibigay daan upang mabilis niyang mabuo ang personal na ugnayan sa mga manonood. Ang kanyang kakayahan na makipagkomunikasyon ng parang kausap lang ng personal ang bawat isa ay nagdudulot ng matibay na emotional connection. Dahil dito, nararamdaman ng audience na sila ay bahagi ng programa, na nagpapataas ng loyalty at engagement. Magandang rapport sa kapwa host at production team. Ang teamwork sa Eat Bulaga ay isa sa mga susi sa tagumpay ng Live TV, at si Miles ay mahusay sa pakikipag-collaborate sa iba. Ang kanyang positibong attitude at kakayahan na makipag-ugnayan sa mga kapwa host ay nagreresulta sa cohesive team dynamic. Ito ay mahalaga upang mapanatili ang harmonious at energetic na atmosphere sa set. Adaptability sa iba't ibang segments. Ang Eat Bulaga ay kilala sa pagkakaroon ng iba't ibang uri ng segments, mula sa seryoso hanggang sa nakakatawa. Naipapakita ni Miles ang kanyang versatility sa pamamagitan ng pag-adjust ng tono at estilo depende sa tema ng segment. Ang kakayahang ito ay nagreresulta sa mas dynamic at engaging na palabas na nakaaapekto sa iba't ibang demographic ng manunood. High level ng professionalism. Sa kabila ng unpredictability ng live broadcast, napapanatili ni Miles ang kanyang composure at focus. Ang kanyang commitment sa paghahatid ng pinakamagandang performance ay nagpapakita ng mataas na antas ng professionalism. Ang dedikasyon na ito ay nakakatulong hindi lamang sa kanya, kundi pati na rin sa buong production ng programa. Dedikasyon sa self-improvement. Hindi kailanman tumitigil si Miles sa paghahanap ng mga paraan para mapaunlad ang kanyang hosting skills. Patuloy siyang nag-aaral at nakikinig sa feedback mula sa audience at mga kasamahan, na nagreresulta sa patuloy na pagtaas ng kalidad ng kanyang performance. Ang dedikasyon na ito ay mahalaga sa pagiging matagumpay sa isang dynamic na industriya tulad ng telebisyon. Epektibong pagbabahagi ng inspirasyonal na kwento. Madalas ibinabahagi ni Miles ang kanyang mga personal na karanasan at natutunan sa buhay. Ang ganitong openness ay hindi lamang nakakapukaw ng emosyon sa mga manunood, kundi nagsisilbing inspirasyon sa kabataan at mga aspiring entertainers. Ang pagbabahagi ng inspirasyonal na kwento ay nagdudulot ng mas malalim na koneksyon sa audience. Aktibong digital presence. Bukod sa live performance, aktibo si Miles sa social media at digital platforms. Ginagamit niya ang mga ito para makipag-ugnayan sa kanyang mga fans at ipalaganap ang mga positibong mensahe. Ang kanyang digital engagement ay nakakatulong upang mapalawak ang reach ng Eat Bulaga at makuha ang suporta ng mas modernong audience. Positive energy at optimism. Kilala si Miles sa kanyang positibong disposisyon na nagbibigay ng inspirasyon sa mga manonood. Ang optimistikong pananaw niya ay nakakaapekto sa mood ng buong programa, na nagdudulot ng high energy sa bawat segment.
Ang ganitong attitude ay nakakatulong upang mapanatili ang kasiyahan sa kabila ng mga hamon ng live broadcasting. Pagkakaroon ng malinaw na personal branding, ang image ni Miles ay malinaw at consistent, na nagbibigay daan sa kanya upang maging isang modernong icon sa industriya. Ang kanyang personal branding ay nagpapakita ng kanyang pagiging fresh, modern, at approachable, mga katangiang mahalaga sa pagbuo ng matibay na koneksyon sa audience. Pag-adapt sa makabagong trends, sa mabilis na pagbabago ng industriya, mabilis din na nakakasabay si Miles sa mga bagong uso at teknolohiya. Ang kanyang kakayahang gamitin ang mga modernong digital tools at social media trends ay nagpapalawak sa kanyang appeal, lalo na sa mga kabataan. Ito ay isang malaking asset sa pagpapasigla ng programa sa digital age. Pagpapakita ng resilience sa harap ng hamon, ang mundo ng live TV ay puno ng mga hamon at biglaang pagbabago. Nakikita sa performance ni Miles ang kanyang resilience, kahit sa mga sitwasyong puno ng pressure, nananatili siyang kalmado at nakatutok sa kanyang trabaho. Ang ganitong resilience ay nagbibigay ng inspirasyon at nagsisilbing halimbawa ng professional growth. Pagpapalakas ng team spirit, ang epektibong pakikipagtulungan ni Miles sa kanyang mga kapwa-host ay nagpapalakas ng team spirit. Ang magandang rapport at chemistry sa grupo ay mahalaga sa pagbuo ng cohesive na performance, na nakaaapekto sa kabuuang dynamics ng palabas. Ang dahilan na ito ay nagpapakita ng kabuuang improvement at impact ni Miles Ocampo bilang host. Ang kanyang kombinasyon ng natural na talento, karanasan, modernong appeal, at dedikasyon sa self-improvement ang nagbigay daan sa kanya upang maging isang mahalagang bahagi ng Eat Bulaga, na patuloy na tinatangkilik ng milyon-milyong manonood.